Ako si Cecilia Santorina, taga Santa Paz Norte. Ako taga Apuintes, Barangay Lupon. Ako nagapasalamat sa mga assistants na gihatag sa itong congressman na si Kukuyap. Higa e, din makalimtan nga sa, sa sa mga zoong na matay sa mga zoong matay sa mga na sa mga zoong na sa mga mga isang dagang salamat, salamat. Yeah. sa iyong grupo sa iyong pagservisyo, sa iyong kamago, sa iyong katikati. Ako si Lelebet Fugoso, taga Santa Paz Norte, 47 years old, ka Lopon. Ako nagpasalamat sa congressman mo, Kuyap. Kay sukat-sukat, karon -sukat. pang ininahita mo nga niya o, na imunaaning nga mga pamaagi o kagana kayo siyang natabangan. O, more power! God bless! Nemo kong congressman ko kuya daghan kayong salamat ako si Binamina Banyo taga Santa Cruz ako sa kalupong dugay na ko servisyo hindi na ako salamat ko ni ko kuya nga gitagaan may aning ayuda Salamat ko kuya sa imong serbisyo tinuray. Oray. Dakang salamat Congressman ko kuya sa imong matinud-anon nga serbisyo.